Sa jaga di pogs maglangoy-langoy. Madalam mandagat mga badipogz. Mamangijang kinaman, magparigos may lawas. Okay, lagi ako mga mga badipogz kay tangaylik. May lawas ma parigos si Jinjin digi. Uh, ah, mga badipogz, oh. Ah, lipay kita mga badipogz sa mga bata. Lipay kita sa dagat ang mga bata mga badipogz ano. Mapanarap na mga badipogz. Di kung ara ka usura, magpangarap ka lang. Mga badipogz. Ang mga badipogz, so. Daang bata ko badipogz ko ano pa eh. Asal di ba tayo ko kaya po nang mo. Hindi mo na parigusan mga badipogz. Okay, si mga badipogz, tulog na salamat.